가, 가. 그렇지. 빨리 가, 빨리, 빨리. 어이, 아줌마. 어이, 삐야, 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 빨리 가, 빨리 가. 삐야, 삐야, 이게.
Shush. Ano ba? 일로 와. Hello mga kabisdak! Hello everybody! Happy weekend! It's February 15, Sabado. Kumusta ang Valentine's Day mga kabisdak? Kuya, Valentine's Day, kahapon birthday ni Daddy Insoy.
삐야, 삐야, 삐야.
Nag-blow lang yan ng cake. Oh. Ayaw niyan mag-celebrate ng birthday, guys. Kapag matanda na ang mga Koreans, hindi na yan nag-celebrate. Ayaw na nilang mag-celebrate kasi na ano nila, nare-realize nila na tumatanda na sila, guys. <laughs> Hudi ka.
어이, 어이, 띠떼. 일로 와, 이 띠떼. 이 띠떼.
Ayaw ni Milik kay Daddy Insoy, mga kabisdak.
아, 나 이거 뭐 이렇게 빠실해가지고 이거? 어? 이거 어디다 써, 이거? 어?
Ay, hold the kunot! Hold the kunot, 해야지. Hold.
안 아파, 안 아파.
Hold. Hold the kunot. 그렇지, 이렇게.
어우, 싸가지. 어우, 어우, 싸가지.
<laughs> 어?
아, 가, 가. 아, 뭐해, 그럼 내가 뭐.
엄마한테 키스키스 하다.
아,
<laughs> 어? 어머니! Happy Valentine's Day, 어머니!
아, 아, 나 이거 안 쓴 거야, 이거.
Natutunaw na yung mga yelo, oh.
뭐, 이거.
Not so cold today.
아, 그게 뭐.
Oo.
쓰리어브. 뭐, 왜 할머니가? <laughs>
어머니! 안녕하세요. 아.
왜 너? 응?
Duty na naman tayo sa labahan dahil wash day man. Wash day po ni Ajuma every Sabado. At dito po kami naglalaba. Dito ako naglalaba sa bahay ni Bianan mga kabisdak. Naikwento ko na yan sa inyo dati kung bakit dito ako naglalaba sa bahay ni Bianan. Hindi ko na ulit-ulitin pa, no. <laughs> Una kong ginagawa is hinihiwalay ko yung mga damit ni Little Insoy, yung mga medyas, damit ni Daddy Insoy at damit ko. Yung sa washing, ang mga damit lang ni Little Insoy ang nilalagay ko sa washing mga kabisdak. Yung mga medyas at mga puti, hinhandwash ko yan. Pati yung mga pantrabaho ni Daddy Insoy is handwash po separate dahil madudumi man yung mga damit ni Daddy Insoy. Iba't ibang klase din ng sabon ang aking ginagamit, no, for Little Insoy's clothes, itong powder. Tapos sa akin. At kay Daddy Insoy naman is yung liquid. Tapos para sa mga medyas is yung bareta na sabon. Makikita nyo mamaya. Ito siya guys. Ito po yung sabon na bareta. Handmade na sabon. Galing po yan sa kumari ni Bianan. Mabisa at mabilis. Mabisang pampatanggal po ng mga dumi for medyas as in at mga puti na maganda siya gamitin sa mga puting medyas at puting damit dahil natatanggal talaga niya yung mga dumi-dumi, yung mga mancha. As in, hindi mo na, no need mo nang kusutin kasi kusa niyang naitatanggal yung mga, ang galing talaga mga kabisdak, as in, napabilib talaga ako sa sabon na ito. Ewan ko kung paano nila ginawa at kung ano ang ingredients ng sabon na ito. Kaso lang, may konting amoy po ang sabon na ito. So, dapat last na wash-wash mo, last na rinse, lagyan mo ng Fabcon para mabango naman. Para sa mga damit ni Daddy Insoy, ibinababad ko po siya sa liquid soap. So, yung mga medyas at mga puti, ibinababad ko din. Ito din kay Daddy Insoy, ibinababad ko siya. Babalikan ko lang yan after ko magluto ng ating lunch. Sinong nakakilala ng Damong Maria or yung tinatawag nilang herbaka, English is mugwort. Sa amin sa mga Bisaya, tinatawag namin yung hilba. Hindi po namin yan kinakain sa amin kasi gamot lang po yan sa sakit sa tenga. Pero dito is, ang kanilang mga mugwort, ginigiling po nila sa spring. Makikita nyo. Ipapakita ko sa inyo kung magawa si Chagununi ng ganito. Ginigiling nila yung dahon ng Damong Maria tapos hinahalo po sa giniling na sticky rice. Tapos ginawang suk. Suk means yung hirbaka, Damong Maria. Suk injulmi. O, para siyang dumpling sa mga kabisdak. Hindi po siya mapait. May feelings kasi yan sa gitna na parang matamis na white beans na giniling din. Yung feelings niya minsan, sesame seeds yung palaman ng kanilang Yang injulmi. Habang kumakain tayo ng snacks ay mag-greetings muna tayo. No? Greetings at shout out sa ating mga solid Kabisdak viewers, especially kay Ma'am Catherine Enriquez from Nueva Ecija, Ma'am Gilda Ramos from San Juan, San Manuel, Pangasinan, Ma'am Marjorie Ledesma from Bacolod, Negros Occidental. Shout out Ma'am Elsa Di Maano and Di Maano family, Grace, Ases, Bam at Jim Jim. Greetings from Mommy YouTube Dulva. Shout out kay Tina Likes and Happiness from Pampanga. Shout out Ma'am Ami Santos. Belated happy birthday kay Chai Sabili from Malinoville, San Fernando, Pampanga. Shout out Ma'am Helen Hermenegildo Aquino and family in Canada. Greetings from Ma'am Celia Icabeza of Aurora Province. Shout out Ma'am Gina Yurag from Liloan, Cebu. Ma'am Inang Dubai. Ma'am Purisisima Jorvina. Ma'am Elaine Sante from Ras Al Khaimah, Dubai. Happy wedding anniversary kay Sir Manny at Ma'am Gina Bilbes. Shout out Belen family from Lopez, Quezon. Advance happy birthday kay Joseph Carl Bense. Greetings from Mami Judith Bense. Para sa aming tanghalian ay magluluto po tayo ng yachae buchige. Yachae means vegetable, buchige means pancake, vegetable pancake. So yan po ang ating mga ingredients mga kabisdak. Naghiwa po ako kanina ng mga pusit, carrots, zucchini, tapos yung chives natin. White onions din, kakailanganin din natin ng white onions. While naghahanda tayo ng ating mga ingredients para sa ating yachae buchige ay magchika-chika muna tayo, no? So tingnan nyo na lang ang procedure kung gusto nyong sundan. May nagtanong kasi sa akin na subscribers, dalawa po sila. Ang tanong nila is ano daw masasabi ko at pakichika daw kung ano ang totoong nangyari doon sa teacher na nakapatay ng isang grade 1 student. Nangyari po ang krimen mga kabisdak, February 10, araw ng Lunes. Si teacher, early 40s po ang edad ni teacher, babae, Koreana po si teacher mga kabisdak. Napatay niya po, sinaksak niya gamit ang kutsilyo, sinaksak niya yung kanyang estudyante na grade 1, babae yung estudyante mga kabisdak, 8 years old. Ayon sa balita, si teacher daw ay nagasuffer from depression. So, pinalive po siya ng kanilang principal for 5 months. Pero 8 days pa lang after ng kanyang leave ay bumalik po siya sa eskwelahan, sa school para magturo. Dahil ang sabi niya, ang sabi ng doktor na check up sa kanya ay fit to work daw siya. O ayan, napagod na si Bisdak in Korea. Oh. <laughs> Nakakapagod po itong mix-mix ng ano guys, lalo na kapag marami. O ito na po ang ating mga sangkap. So balik po tayo sa istorya, no? <laughs> Shocking at nakakalungkot talaga yung nangyari noong February 10 mga kabisdak, at nakakatakot din para sa aming mga parents dahil may mga anak man kami. Hindi namin alam na safe ba ang ating mga anak pagpunta sa school. So ayun, Monday at lunchtime, break time mga kabisdak, bumili daw si teacher sa labas ng kutsilyo. And then, around mga uwian na kung sino daw yung pinakahuling estudyante, random lang yung pagpili niya ng biktima, kung sino yung pinakahuling lumabas sa classroom, yan ang kanyang target. After niyang saksakin, napatay yung kanyang estudyante is, sinaktan din niya yung kanyang sarili. Sinaksak niya, sinugatan niya yung kanyang sarili dahil gusto din niya magpakamatay. Pero hindi po namatay si teacher. Na-admit po siya sa ospital. Silang dalawa, actually, silang dalawa na-admit sa ospital kasi nakita sila ng kanilang co-teacher na duguan yung bata sa kamay ni teacher. Silang dalawa magkatabi. So, yung bata is dead on arrival. Si teacher ngayon is nagpapagaling. Tapos, ikukulong na si teacher. Si Bianan dyan is natutulog sa sala. Tapos, nanonood din, nanonood at natutulog. Ewan ko ba kung natutulog or nagpapanggap lang yung tulog. <laughs> Tapos ako naman dito, para lalong sumarap ang ating putahe, isayaw-sayawan mo dyan. Oh. Ikaw na mag-happy-happy ka dyan sa loob ng kusina. Oh. Oh, isa yan sa mga rason kung bakit sumasarap ang ating mga putahe dahil happy ka ba? Happy ka, love mo yung ginagawa mo, o magaan ang iyong pakiramdam, o ganyan lang mga kabisdak. At ayan na, lunchtime na mga kabisdak, nandito na ang ating Daddy Insoy at si Bianan. O busog pa po kami ni Bianan guys kasi nga nag-snacks man kami kanina ng kamote, ano pa, apples at yung injulmi.
같은 남편.
아이고.
구름 같은 남편. <laughs> 아, 나무했어?
도우미를 줬대.
뭐래?
도우미.
도미?
밥 해주고 청사주고 그러고.
So balik po tayo sa story ni teacher, as in naawa talaga ako, naawa po ako sa mga parents ng bata dahil sa isang iglap lang nawala yung kanilang anak. So dito sa Korea mga kabisdak, speaking of depression, as in malala po ang isyu ng depression dito. Marami po ang kumikitil ng kanilang sariling buhay. Kakaiba lang itong kaso ni teacher kasi pumatay siya ng ibang tao. So yun po ang nakakatakot talaga. Wala na pong, hindi na tayo safe dito sa mundong ating ginagalawan mga kabisdak. Speaking of safety, nandito po tayo sa aming barangay, sa fire station ng aming barangay dahil duty day ni Daddy Insoy bilang isang fire volunteer. Sumama na kami ni Little Insoy kasi na-curious kami kung ano ang itsura sa loob ng bagong fire station dito sa aming baryo. So yan, ang office ng mga fire volunteer ay nandito sa second floor. Separate ang office ng mga babaeng fire volunteers sa lalaking fire volunteer. So ayan, magtutour tayo sa kanilang office mga kabisdak. Maliit lang naman ang kanilang office. O ayan, Maga-roving yan si Daddy Insoy mamaya. Kakain lang daw kami dito ng ramyun sa loob ng office. O yan, may nagbigay kay Little Insoy ng chocolate. Mga professional firefighters po ang nasa first floor. So yung nagbigay ng chocolate kay Little Insoy, isa po siyang professional na firefighter. Naka-duty po yan sila 24 oras.
셰프?
At chief!
뭐? Chief? Chief of the fire.
나는 뭐지?
나오는 이제
주의잖아. Farmer.
You guess 해봐.
Tingpi uncle.
Thank you father요.
Ah,
Father요. <laughs> 진짜로.
22. When did he die? 2015?
14.
Tinitingnan po namin yung mga chief pictures ng mga dating chief fire volunteers. Meron diyang isa, tatay ng friend ni Daddy Insoy. Tapos yung isa, iyan po is asawa ng kapatid, asawa ng auntie ni Daddy Insoy. O yan, yung auntie ni Daddy Insoy is buhay pa po, kapatid ng kanyang tatay. Yan po is asawa sa kapatid ng kanyang papa. Oh. May naka-duty fire volunteers, tapos may naka-duty din na professional firefighters. Doble ingat kasi sila dito tuwing winter mga kabisdak dahil nga sobrang dry na mga damo at dahon ng mga punong kahoy. So prone po silang masunog. Yan, tiningnan ko ang kanilang bagong ref. Lahat bago dito yung mga gamit nila kasi nga bago man ang kanilang office. So hindi talaga mawawala ang kimchi kasi kumakain man sila dito mga kabisdak. Merong persimmon kanina, may beer, chili paste, tubig, at always present ang soju, mga palahubog talaga ito sila mga kabisdak. <laughs> At ako naman dyan is naglilinis ako sa floor, kunwari. <laughs> Kasi yung nakamedyas kami mga kabisdak, so dapat malinis talaga yung ating sahig. Pagkatapos namin kumain ng ramyun, kakain daw si Daddy Insoy, naghahanap pa siya dyan ng ramyun.
먹을래? 안 먹어?
O marami po silang stock ng cup noodles dyan, may kape, may tsaa, o may TV din.
먹어. 이거 walnut.
As in, hindi ka mabuboring dito habang naga-duty ka, no? So, kakain lang siya ng noodles.
Ano ba yan?
After that is magarubing na kami sa lahat ng sityo dito sa aming barangay.
Sunsamok. Oh. Attendance muna.
Yan po, attendance. Attendance check. Nandyan ang pangalan ng ating mga fire volunteers.
찹스틱 어디 갔어?
네.
Ay, 난 CR 가야지.
어. 김치가 나는데 김치 있었는데.
Kunti naman, gamay naman.
응?
Lumabas lang si Daddy Insoy, maglilinis daw siya sa CR. So tiningnan ko itong mga pictures ng dating mga chief. O yan, from 1962 to 1973, siya po yung chief, asawa ng kapatid ng papa ni Daddy Insoy. Ito naman is from 2013 to 2015, siya yung chief. O, ito naman is from 1995 to 1998, siya yung chief. O, diba? Matagal na nagsimula ang kanilang fire volunteer mga kabisdak. From 1974 to 1985, o ito, pinakamatagal ito, o pinaka-old. From 1974 to 1985, siya po yung chief ng fire volunteer. Soon, o kamag-anak yan nila Daddy Insoy, pareha po sila ng family name. So, ayan na. Pupunta, magro-roving na po tayo sa mga sityo. Ang una natin puntahan is yung pinakamalayong sityo. Shout out Yonshi Opa, oh, Korean friend. Koreano yan mga kabisdak si Yonshi, friend ni Daddy Insoy. Magkasing edad lang sila ni Daddy Insoy. Kahit hindi niya naiintindihan itong aking mga vlogs ay nanonood po siya. Kasi naaliw po siya sa ano, sa pagmumukha ni Daddy Insoy ng kanyang friend. <laughs> Ang isa sa mga ano guys, no, ang isa sa mga nagustuhan ko sa mga kapamilya at friends ni Daddy Insoy, kahit hindi sila nakakaintindi ng aking mga sinasabi dito, ano lang, nanonood lang sila para ano, to show support sa amin, o di ba? O yan, parang hospital, no? Hindi yan hospital guys, barracks po yan ng mga sundalo.
Our car very low I cannot see.
O ganyan po siya kalaki dahil nga marami mang sundalo dito sa amin. Dahil na malapit man kami sa DMZ. O marami nagtatanong, malapit pala kayo sa DMZ, no? Anong feeling dyan? Okay lang po, normal lang po ang feeling dito. Marami lang sundalo. Pagpasensyahan nyo na ang aking dila na minsan nabubulol, hindi ko na masyadong ma-pronounce ang letter R. Ang sabi ko kanina, malaming. O, na ano ko na, na-notice ko na yan mga kabisdak, nahawa na po ang aking dila dito dahil hindi sila masyadong gumagamit ng letter R. L lang mga kabisdak. <laughs> So, after namin sa Gubangsan is pupunta naman kami dito sa aming sitio, Umiri. O, may sunog dito nagaganap mga kabisdak. O, nagabombero na si Daddy Insoy. Bombero, bombero, may sunog.
Sunog!
<laughs>
May sunog! <laughs> Sunog!
At pagkatapos ay umuwi na po kami sa fire station. And that's all for today's video mga kabisdak. Thank you so much for watching. Ingat lahat!